Sa pagtaya ng DSWD, aabot sa 30 milyong individual ang posibleng maapektuhan ng Bagyong Kristine. Dahil dito, nanawagan ng Office of Civil Defense na higpitan ang paghahanda laban sa paghagupit ng bagyo. Kaugnay niyan, makakausap natin si Director Edgar Posadas, ang tagapagsalita ng OCD NDRRMC. Magandang tanghali po sa inyo, Director. Director Posadas? Director Edgar? Alright, babalikan po natin mamaya ang tagapagsalita ng OCD NDRRMC. Samantala, pinaghahandaan na rin ng pamahalaan ang epekto ng lagay ng panahon sa supply at produksyon ng isda sa bansa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Ilang araw na lang, mag-aamihan na. Makakatakas na tayo sa alinsangan. Pero alam nyo ba na malaki ang epekto ng inaasahang malamig na klima sa produksyon ng mga isda? Sa tuwing pumapasok ang ber months, ito rin ang panahon kung saan karaniwang bumababa ang produksyon ng mga isda. Kapag mas malamig kasi ang temperatura ng tubig, hindi kayang mangitlog o magparami ng mga isda.
During summer season, doon lang medyo mataas yung production dahil nga medyo mataas din yung water temperature. Pero pag bumagsak na yung temperature, minsan umaabot sa 26 degrees during cold season, wala na pong production yung mga hatcheries natin.
Pero naniniwala ang Department of Science and Technology maging ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na may solusyon dyan. Mula pa noong nakaraang taon, nagpupulong na ang kanilang mga eksperto para planuhin kung paano matutugunan ang bumababang produksyon ng isda kabilang na ang bangus. Ngayon, ibinida ni Engineer Glenn ang heat pump technology.
The concept of this project came from the tinatawag na water temperature manipulation in aquaculture, wherein na-maintain nila yung optimal water temperature for breeding. For example, sa milkfish is around 29 to 30 degrees Celsius para mag-produce ng eggs kahit off-season nila.
Sa ngayon, sinusubukan na ang teknolohiya sa Dagupan City, Pangasinan bilang isa sa mga nangungunang probinsya pagdating sa produksyon ng bangus sa bansa. Pinaplano rin ng DOST ang pagpopondo para magamit din ang teknolohiyang ito sa iba't ibang fish hatcheries sa bansa. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.